Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ng isang forensic psychiatrist, ang pag-ihi daw sa kama ay isa sa mga sintomas ng pagiging serial killer. Bigyan natin ng linaw kung ito ba ay totoo. Hello guys, kamusta kayo? Ang videong to ay hatid sa inyo ng isa sa mga commenter ng ating channel. Shoutout sa iyo, Kevin Clark Landero, para sa makabuluhang komento na ngayon ay bibigyan natin ng linaw dito sa ating video. Nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel at gusto mong maging updated sa aming mga video, ay pakiclick po ang subscribe button at ang bell icon. Today ay pag-usapan natin ang McDonald Triad. Ano nga ba ang McDonald Triad? Ang McDonald Triad ay isang teorya na nagmula sa research paper ng forensic psychiatrist na si John Marshall McDonald. Ayon sa nasabing research, ang McDonald Triad ay ang kombinasyon ng tatlong katangian na kinabibilangan ng mga sumusunod. Una, ang enuresis o di makontrol na pag-ihi. Pangalawa naman ay ang arson o intentional na pagsusunog ng mga bagay. At ang pangatlo ay cruelty to animals o pananakit o pagpatay sa mga hayop. Pinaniniwalaan ng psychiatrist na kapag ang isang tao ay mayroong dalawang katangian sa nasabing kombinasyon ay may malaking tsansa na maging psychopath o serial killer in the future. Ang ginawang pag-aaral ni J.M. McDonald ay base sa pansariling obserbasyon sa kanyang mga pasyente. Kinumpara niya ang 84 na psychotic o may problema sa pag-iisip laban sa 52 non-psychotic patients. Dito ay natuklasan niya na karamihan sa nasabing psychotic patients ay mayroon dalawang katangian tulad ng nabanggit niya sa kanyang teorya. Ang McDonald Triad ay nipropose pa noong 1963. Bilang suporta sa nasabing research ay nagsagawa din ng pag-aaral ng dalawang psychiatrist na si Daniel Hellman at Nathan Blackman. Kasama rin nila ang dalawa pang FBI agents at isang doktor. Ang ginawa ng pag-aaral ng team ng psychiatrist na iyon ay base sa 84 na preso. Hinati nilang 84 na iyon sa dalawang grupo. Ang isang grupo ay kinabibilangan ng mga bayolenteng preso at ang isang grupo naman ay ang mga non-aggressive. Sa pag-aaral na iyon ay nalaman nila na ang 3/4 ng mga bayolenteng preso ay mayroong isa o dalawang katangian sa nabanggit na teorya. 45% naman ng mga bayolenteng presong iyon ay nagpakita ng tatlong katangian. May mga nagsasabing napakaliit ng sample data ng mga nag-aral sa teorya para ito ay ma-verify na totoo nga. Gayunpaman ay naging popular pa rin ang McDonald Triad sa mga pulis o agent na nag-iimbestiga tungkol sa mga kriminal at serial killer. Sa mga school nga, lalong-lalo na sa subject o kursong psychology, ay tinuturo din ang teoryang ito. Maaring ang ilan sa inyo ay baka isiping kalokohan lamang na sabing teoryang ito, ngunit ayon sa isang pahayagan sa Australia, ang 12 years old na si Martin Bryant ay nagpakita ng dalawang katangian sa nabanggit na teorya. Bata pa lamang daw si Bryant ay mahilig na itong maglaro ng apoy. Bukod dito ay mahilig din si Bryant na pumatay ng hayop tulad ng ibon. Kalauna nung si Bryant ay nagkaedad, ito ay naging kriminal.
Noong 1996, ang 28 years old na lalaki ay pumatay ng 35 katao gamit ang kanyang baril. Malinaw na ang dalawang katangian ni Bryant ay kabilang sa nabanggit ng teorya. Dagdag pa ng pahayagan, maraming mga kriminal o serial killer ang nagpakita ng ganitong katangian nung sila ay mga bata pa. Tulad na lamang ng mga sikat na serial killers na babanggitin ko. Si Dennis Rader ay pinanganak noong March 9, 1945. Siya ay kilala bilang the BTK Killer dahil sa style nito ng pagpatay tulad ng pagtatali sa biktima at pag-torture. Bata pa lamang si Dennis ay mahilig na ito maglaro ng apoy at pumatay ng mga hayop. Tila nadala niya ang ugaling ito hanggang sa siya ay lumaki at pumatay ng 10 katao. Sa kasalukuyan ay nakakulong si Dennis matapos mahatulan ng 10 life sentences. Si Richard Trenton Chase ay pinanganak noong May 23, 1950. Siya ay kilala sa bansag na The Vampire of Sacramento sa kadahilan ng iniinom niya ang dugo ng kanyang mga biktima. Bukod dito ay kinakain din niya ang laman ng mga ito. Noong 10 years old pa lamang si Richard ay nagpakita na ito ng tatlong katangian sa nasabing teorya. Umiihi ito sa kama, naglalaro ng apoy at sadista sa mga hayop. Sinasabing ang ama ni Richard ay abusado rin at pinalayas daw nito ang lalaki sa kanilang tahanan. At ito nga ay naging sanhi ng paglala ng problema ng lalaki. Naging adik si Richard at tuluyan naging kriminal. Umabot sa 6 na kataong pinatay niya sa loob lamang ng isang buwan. Dahil nga sa pagpatay na iyon ay naaresto si Richard at nahatulan din ng pagkakakulong ng habang buhay. At noong December 26, 1980, siya ay nagpakamatay sa kanyang selda. Si Ted Bundy ay pinanganak noong November 24, 1946. Si Ted ay sinasabing pumatay ng mga aso at pusa noong siya ay bata pa. Dinala rin ni Ted ang ugaling iyon hanggang sa siya ay nagkaedad. Si Ted ay pumatay ng hindi bababa sa 30 kababaihan. Ang karismatic na si Ted ay ginamit ang itsura upang mangakit ng biktima. Bukod dito ay graduate pa ng psychology si Ted kaya't sinasabing napakahusay nito pagdating sa interpersonal skills. Ayon sa biography ni Ted, siya daw ay madalas maabuso noong bata pa. May paniniwalang hindi lamang 30 ang kanyang pinatay at maaari daw na higit pa sa 100. At dahil nga sa krimeng ginawa, ito ay naaresto at binitay noong January 24, 1989. Si John Wayne Gacy ay pinanganak noong March 17, 1942. Kilala din siya sa tawag na Killer Clown dahil sa madalas nitong pagsusuot ng clown costume. Si John ay sinasabing pumatay din ng hayop noong ito ay menor de edad pa lamang. Kalaunan ay naging mamamatay tao rin ito at sinasabing pumatay ng mahigit sa 30 kalalakihan. Karamihan dito ay teenager. Tulad ni Ted Bundy, si John Wayne Gacy ay nakulong at nahatulan din ng parusang bitay noong May 10, 1984.
Hindi man nagpakita ng dalawang katangian sa nasabing teorya ang huling dalawang taong nabanggit ko, ay madalas pa rin ikabit ang McDonald Triad sa mga serial killer. Sa bedwetting naman o pag-ihi sa kama na binanggit ng teorya, tumutukoy ito sa mga taong 5 years old pataas. Kung napanood nyo na ang previous video ko na tungkol sa isang anak na minasakir ang pamilya, ang taong iyon ay may history din ng bedwetting. So, pag umihi ba sa kama ay may tendency na maging serial killer? Lilinawin ko lang, hindi ibig sabihin na kapag ang isang tao ay umihi sa kama ay serial killer o psychopath na. Ang nabanggit lamang ng teorya ay kapag mayroong dalawa o tatlong katangian sa nabanggit nila ay saka pa lamang ito i-consider. Kung may problema man sa pag-ihi ang inyong kaanak ay mas makabubuting ipa-check up agad ito para matukoy ng doktor kung ano ang problema. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Muli ay salamat po sa panonood. At tulad ng nakagawian ay shoutout muna kay DMS TV. O guys, check nyo rin yung channel ni DMS TV. Magaganda rin yung mga content niya. Shoutout din kay Ex-Lost Black Waterfalls. Salamat. Shoutout din kay Tropa ang Punisher Stag. Shoutout din kay II. Salamat. Shoutout din kay Mix Vlog Rubs. Salamat. Shoutout din kay May Villarosa. Thank you. Shoutout din kay Bodio Aige Jade. Salamat.